Naranasan mo na ba yung maging mag-isa sa buhay? Yun bang wala kang kaagapay sa isang problema at parang walang nakakaintindi o umiintindi sa'yo? Sa panahon ngayon na marami ng paraan ng komunikasyon at merong social media, eh parang ang hirap isipin na meron pa ding taong makakaramdam ng pag-iisa. Siguro lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Eh halos kahit anong oras ka lumabas, meron at meron kang makikitang tao sa paligid. Umulan man o umaraw, umaga man o gabi. At dahil likas sa ating mga Pinoy ang laging on-call pag may problema ang iba, eh hindi ka na halos mawawala ng kaagapay. Pero sa kabila nito ay hindi pa din mawawala ang mga pagkakataon na nag-iisa ka sa pagharap sa iyong problema. Ang pag-iisa kasi ay walang kinalaman sa dami ng tao sa paligid mo o sa buhay mo. May kaugnayan ito sa kung sino ang aagapay sa iyo sa panahon ng krisis mo. May mga tao kasing lalayo sa iyo dahil matigas ang ulo mo. Yun bang kaya ka nag-iisa dahil tinuloy mo pa ang isang bagay kahit sinabihan ka na na wag na o hindi dapat. Minsan nag-iisa ka dahil sinira mo ang sarili mong reputasyon sa buhay ng iba. Maaaring inabuso mo tiwala ng iba, nanloko ka, o kaya ay hindi mo tinupad ang sinasabi mo kaya bandang huli, nawala na ng amor ang ibang tao sa iyo. Meron ding pag-iisa na bunga ng hindi mo pag-o-open up sa iba. Yun bang sinasarili mo ang problema? Maaaring nakapaligid sa iyo ang mga taong may kakayahang tumulong o kaya naman ay may concern, pero hindi nila alam ang iyong pinagdadaanan. O marahil ang pag-iisa mo ay dahil walang nagpapahalaga sa iyo, walang may kilala, o nasa lugar ka na walang makakatulong o makakaagapay man lang. Alinman sa mga nabanggit ang dahilan, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Kung may struggle ka, nandyan ang agapay ng Diyos para sa iyo. Kung may kasalanan ka, handa ang Diyos na patawarin ka kapag pinagsisihan mo ito. Kung walang ibang may pakialam, alalahanin mong mahal ka ng Diyos at may pakialam siya sa iyo. Ang sabi ng Bible, ipagkatiwala niyo sa Kanya ang lahat ng kabalisahan ninyo dahil nagmamalasakit siya sa inyo. Ang panahon ng krisis mo ay maaaring maging panahon ng paglapit mo sa Diyos. Gusto kita ipanalangin. Manalangin tayo. Panginoon, dinadalangin ko po sa inyo ang aming tagapakinig na marahil po sa sandaling ito ay nag-iisa sa kanyang mga suliranin. Salamat sa sinabi ng iyong salita na anuman ang aming pagdaanan ay meron kang pakialam sa aming buhay. Kami ay mahalaga. Dalangin ko po, Panginoon, na sa gitna ng kanyang krisis ay maranasan niya ang iyong kapangyarihan, pagkilos at higit sa lahat, ang iyong pagkalinga at pag-ibig. Nawa po ay magkaroon siya ng pag-asa dahil sa katotohanang nariyan ka para sa kanya. At hayaan niyo po na ang panahon ng kanyang krisis ay maging pagkakataon para makilala ka niya, maranasan ka niya, at maging kasali ka sa buhay niya. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Panghawakan mo ang katotohanang hindi ka nag-iisa dahil ang Diyos ay nagmamalasakit para sa iyo. Asa ka pa. Kung kayo po ay nanalangin kasama namin, mag-iwan po kayo ng comment at makikipag-ugnayan po kami sa inyo. Maraming salamat po.